Ah. Hi guys. Masuroy ta mo guys. Sa ano? Ano siya? Ah? Namulak pa. Teka sandali ha. May bulak pa oh. Nagsuroy-suroy ko diri. Parang ano siya. <laughs> Parang springtime. Oh? Mulak. Nagsuroy-suroy ko diri. Sa aming kuan. Laka. Daming may pupo pala. Mga ilo, mga ano ba? <laughs> Nagsuroy-suroy. Suroy-suroy ko ba sa palibot namo diri sa among bag-ong gipuy-an. Habang ano kanang wala pa na kuan ang mga dahon. Autumn pa ba kasi pa fall na siya. Tamo oh. Mm. Yellow na siya. Di, diri na lang ko maglaag-laag. Ah. Mm. Yellow na siya. Mm, kayo mo oh. Mm. Nice ang view. Oh. Char. Diri na lang ko maglaag-laag. And ay, kas oh, nice kaayo no. Yellow, orange. Malingaw ko aning mga color ni dire pag mag-autumn. Atbang lang ni sa amo ang gipuy-an. Ay, atubangan di ay. Halak ka. Mo oh, ang orange na orange. Ito yun oh. Ang puno. Ito yung flower oh, guys. Para siyang spring time. May flower. May blooming oh. Wow. Mm. Ang ganda pa ng color, yellow. Di naman springtime, autumn naman. Diri ko moagi guys oh. Paingon sa kalsada. Elevated siya ba?
Ako, i-off ko muna ang camera. Ito. Ay, sandali. Nice, oh. Orange. Mm. Ba? Orange. Oh. Ang ganda. Sandali, picture natin. Ah. Ah. Ganda no ng kulay. <laughs> Ang ganda ng kulay. Mm. Oh. Ganyan ang kulay dito guys pag mag-autumn. Hindi na ako kailangan pupunta ng park. Palibot lang to sa tinirahan namin. Pero oh, tingnan mo. Ang ganda oh. Mm. Na. Na. Yeah. Ayan. Ganda. Oh. Ayan. Nice oh. Oh, oh. Hmm. May kaming kahoy-kahoy dito. Ayan oh, orange na naman oh. Ganda. Bago siya mag-full, sayang kasi. Hindi ko magawaan ng kuan. Hindi ko magawaan ng video. Ang ganda oh. Teka. Ayan. Ah, ang ganda. Kulay. Orange. Ah. Lingaw kay ko. <laughs> Dito lang ako magdaglag walk sa aming kuan. No, ang ganda ng kuan ito. Ganda ng kulay oh.
Picturean ko nga. Ayan. Ang kulay niya, oh. Ah. Ang ganda. <laughs> Sandali. Hmm? Orange na orange. Ah. Ano pa kaya ito? Ang ganda ng kulay niya. Ah. Ano?